Ito, pero mas mahalaga pa sa APEC Summit ang pag-uusapan natin sa ating hitlist. It's hurt. Yan ang reaksyon ng aktres na si Alma Moreno sa kabi-kabilang panglalait na inabot niya matapos sumalang sa isang TV interview. Pinag-usapan lang naman ito dito ang mga isyong posibleng harapin ng aktres sakaling manalong senador sa 2016. Ang kaso, mukhang sablay ang ilan sa kanyang mga sagot. Kaya ang mga netizen, umalma, umalma, get it? Kay Loveliness. Bentang-benta ngayon sa social media ang samot-saring meme tungkol sa aktres. Ang isang website kinolekta pa ang quotable quotes niya sa interview. Nauso rin ang hashtag na Pray for Alma, easy.
Huwag ganyan.
Pero ang pinakamalapit sa lahat, ang parody account ni Loveliness sa Twitter. Dito, pwedeng-pwede mo siyang tanungin ng kung ano-ano. Tulad na lang ng opinion niya sa kagandahan. <laughs> Beauty and Eyes of the Tiger. Pati ang pananaw niya tungkol sa pandaigdigang araw ng mga kalalakihan. Siyempre pa, humirit din siya ng tanong sa fans. Sino raw ba ang nanalo sa APEC Summit? Ang sagot naman ng ilan, si Prime Minister Justin Trudeau with reservations. Makikita mo talaga, ano, no, parang isang epektibong social barrier, social barometer, no? Kung ano ang uso, ano pinag-uusapan. Kapag yung mga jargon na related sa isang issue, makikita mo sa comment section.
Na totoo. Mahalaga.
Kunyari, may mga larawan tayo pinost kahapon, ang mga sagot nila ay mga phrases na kinuha dito sa mga ano, mga kataga na pinasikat sa interview ni Alma Moreno na yon.
Pero wag, hindi, pero wag ka, baka itong nangyayari kay Alma ngayon.
Ayaw ni Alma yan, yung discrimination.
Ito magpanalo sa kanya.
Baka manalo pa.
Kasi marami rin sa social media, oh, marami sa social media naaawa sa kanya eh.
Naging matunog yung pangalan niya.
Alam mo naman mga Pilipino, gusto yung mga underdog, yung naaawa.
Ah, yung underdog. Underdog.
Sasabihin, alam nyo na na hindi marunong mag-English yan eh. Na hindi ganun ka-sharp eh. Eh sana, kumbaga, intindihin nyo na lang. Kung na ganun, sabi.
Pero sa tingin niyo ba, eh, yung pag-i-English talaga lang ang problema o yung pagiging handa
Hindi, oh. Walang kinalaman.
Yung understanding.
niya o hindi sa Oo, eh, di ba?
Tinagalog na nga nung interviewer eh.
Yung whether or not handa siya talaga na
Tinatagalog na eh.
Hindi handa.
humarap sa ganung klaseng interview. Kasi siyempre, tulad natin, pumapasok tayo ng alas 4 para maghanda para sa aksyon sa umaga, di ba?
You know?
Yung iba, 4:59, di ba? Pero para maghanda para sa show,
Oo.
4:59 para maganda.
4:59. <laughs>
Well, Very telling nga kasing sinabi ng isang, tinanong ng isang interviewer, nung tinanong siya na,
Itago sa pangalan Karen Davila.
oh, si Miss Karen Davila, sinabi na parang, kailangan ko ba bang sagutin yan?
Oo. Oo.
Yes, you're running for the Senate. Tandaan na, hindi to basta-basta, hindi to barang kapulungan ng mga barangay o ano man. Senado to. No, gumagawa kayo ng mga batas yan na makaka-apekto sa buhay ng milyong-milyong mga Pilipino, no?
Hindi, tsaka
Diba?
Sinisimplify na nga ni ano, eh, ni Karen
Karen.
Oo.
Davila yung question para
A partner.
Tapos may mga ibang comments, tinutuligsa yung interviewer, si Miss Davila.
Oo.
Pero may mga sumasagot naman na, hindi actually, hindi niya
Hindi handa, hindi pinag
Trabaho niya yun.
iinsultuhin trabaho niya magtanong at magtanong ng maayos.
Trabaho niya yun.
Naghanda ang interviewer. Yung interviewee apparently ang hindi naghanda.
Hindi naghanda.
So, sinong hindi gumagawa ng trabaho nila ron? Diba?
Parang yung debate, kung ready ka makipagdebate, humarap ka.
Hmm.
Kung hindi,
'Di,
Pero what if ano?
umiwas ka.
dapat din kasi natin intindihin na ibang level din yung sa Senado. Kung sa mga barangay level ka lang at saka ano, siyempre pag-oorganisa yan, diyan magaling si Alma naman.
Pero si Alma, oh.
Pero siyempre kung batas na yung pag-uusapan, eh, kailangan mo magsulat at kailangan mo intindihin yung
Teka. Si Alma actress, di ba si Alma?
Yun ang
Paano kung gimmick niya lang yon?
Para pag-usapan.
Para pag-usapan. Paano?
Otherwise,
Kasi kung tutuusin mo, 9 years naging mayor si Joey Marquez na asawa niya.
First Lady, ika niya.
Naging first lady siya.
First lady siya, pinatakbo niya. Of course, ang alam ng Parañaque, kahalili siya ni Joey sa pagpapatakbo ng Parañaque.
Hmm.
Tapos number 2, ilang taon din siyang
konsehal.
Konsehal, oh.
konsehal at naging Secretary General, Presidente, Chairman ng Councilors League of the Philippines.
Hmm. Hmm.
No, so, paano kung nagdadrama lang siya dyan sa interview na yan? Para pag-usapan.
Aha, magandang ano yan, ah.
Pwede rin. Pero tandaan mo, nung henerasyon natin, kabataan
Teorya yun, ah.
Oo.
natin, may uso mga jokes nun eh. Alam mo yung mga Alma jokes, di ba?
Oo.
Mm.
Yung parang,
Ah, oo, yung mga, ano, yung mga,
Luma, hindi ko alam yan,
KathNiel lang
si ano daw, hindi,
ah. Ano yan, ano yan?
naabutan ko, KathNiel lang.
sample.
Ano, sample nga.
Sample, si Dolphy tsaka Alma pa noon eh. Si Dolphy tsaka si Alma nagpunta ng Eiffel Tower or ng Statue of Liberty.
Bago yun, ngayon ko lang narinig yan, ah.
Statue of Liberty. Tapos nandun siya sa tuktok.
Hmm.
Tapos si Vandolph nasa baba.
Hmm.
Tapos gumamit si Alma Moreno ng ano, binoculars.
Oo.
Vandolph, halika dito. Yan.
Hindi ko na-gets.
Naka-binoculars, eh.
Mamaya, mamaya.
Vandolph,
Naka-binoculars nga.
Mamaya, mamaya.
halika dito.
Vandolph, uy, halika dito.
Sige, ako, yung sa akin naman, ito. Yung pumunta siya sa McDonald's. One Big Mac. Yeah, yes, ma'am, thank you.
Oh.
So, for takeout, no, for Vandolph.
So yung mga ganyan theory, pwedeng ihambing dun, side by side natin kay Erap.
Ah, okay. Erupt. Erupt.
Yung mga Erap jokes.
Yung Erap jokes.
Eruption, oh.
Yan, tandaan natin kung may crisis ngayon, siguro sa issue, sa panig ni ano, no, si Binibining Moreno, tandaan natin sa Chinese, di ba? The same character for crisis is the same for opportunity. So, oo, eh, habang pinag-iisipan, <coughs> habang pinag-uusapan pa, gamitin ang
So kung magaling yung kanyang political machinery,
Confucius.
pagkakataong ito.
gamitin nila. Di ba?
Diba? So, yan, parang may ano, so parang,
Use it.
Mm.
Alma, ano masabi mo tungkol sa violence? So, ikaw naman. <laughs> Piano nga, hindi ako marunong, violence pa kaya.
Violence pa.
Ay.
Di ba?
Sulitin na niya. Tol, mamaya na tayo mag-usap ha.
Tol, wag ka...
Yung mga joke.
Pwede ba huwag ka na munang bumalik?
<laughs>
<laughs>
Yun lang yung sa akin. No? Paano kung lalabas si Alma sa isang interview naman, tapos very sharp, dire-diretso?
Very sharp. Well, gawin yung pagkakataon niya para makabawi. No? Kasi kung sinasabi yung actress nga siya, pwede namang umacting na matalino.
Eh di kasi pwede...
<laughs> Pwede umacting na alam mo yung sinasabi mo.
Hindi siya papansinin eh.
Ano?
Hindi siya papansinin.
Hindi, tsaka pwede
Hindi siya
Hindi siya
pag nanalo
pa.
papansinin eh.
Oo eh.
Oo.
kang senador, marami ka naman pwedeng kuning mga staff-staff eh.
Mas memorable.
Oo.
Mas memorable nga eh. Kita mo yung effect. Yung effect,
Oo.
Di ba?
di ba?
Yan.
Itong mga memes na lumalabas, dami-dami, walang tigil.
Tsaka nag-trend, di ba? Nung
Lumebel sa Pray for Paris.
<laughs> Alam mo ba?
Ha?
Chinek ko lang, bakit nagtitrend si Alma Moreno? Chinek ko. Tapos may link doon sa interview. Wow.
Yun lang.
Ayun!
Pero talagang, tingin nyo ba, naturally mean talaga ang tao, no? Pag nasa social media.
Anong tawag mo sa mga sa social media?
meme.
Mapanghusgang lipunan ng social media.
Mapanghusga.
Be sure to come back. News 5 everywhere. Copyright 2015.